Patuloy po ang field trip ni General Torre sa loob ng kojc compound, mga kababayan. Ito na naman mga pulis. Si Attorney Dinah Tolentino Fuentes sa JMCFI.
Lima lang namatay. Kanina kasi may nahimatay na doon nung ginigiba yung gate eh. Na.
Ngayon, ginatry pa i-revive. Yung isa,
Nasa clinic.
Hindi, yung isa na doon sa ambulansya, ikalma.
Opo.
Pero yung isa, sabi ni Oh, si Doc Raymond.
Sir Doc Raymond.
I-try nila CPR. Namatay.
So, based po sa pahayag ni Attorney Dinah Tolentino Fuentes, may naitala na pong casualty, no, itong operasyon ng PNP. Ang dugo po ng mga nasawi niya ay sa kamay po ni Bongbong Marcos mismo at ng mga opisyal ng kanyang administrasyon.
Grabe ha. I-confirm natin yung report pero may lima na daw namatay.